Hello guys! Welcome back sa aking channel. At kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mong kalilimutan mag-like and subscribe. Yan. So ayan, dito na naman tayo guys. Mag-ikot-ikot na naman tayo. Ayan. Ang hilig ko mag window shopping guys. Nagtitingin-tingin ako ng mga kailangan ko. Ayan. Ito guys yung lagayan ng sabon. Hand wash. O, diba? Tapos sa ibabaw ay sabon. Sa ilalim ay liquid soap. Ayan. Ang cute niya guys. So, tingin-tingin lang. So, dito naman tayo sa mga kitchenwares. Ayan. Mga sa kusinang kagamitan. Ayan. Kung gusto mo na, 1 riyal lang yan guys. Pwede na rin, ano, bumili ako niyan dito sa bahay. Maganda rin siya. Kahit pa paano ay may ginagamit akong ganyan. So, ayun na nga guys. Dito tayo mag rounding rounding. Mag canvas canvas. Yan yung mga kawali. Gusto gusto ko talaga yung mga kawali kasi alam nyo guys, yung hobby ko talaga yung magluto-luto. Ayan. Mahilig ako guys magluto-luto. Kaya kung nasa Pilipinas ako guys, ay nagluluto-luto tayo ng mga pwedeng ibenta. Dito naman tayo guys sa mga kutsara. Alam nyo guys, yung kutsara na yan, as in magaganda kasi makakapal siya. Yung 6 na piraso ay 1 riyal. Ang kapal niya guys, so hindi ka magsisisi kapag ikaw bumili ng ganyan. Recommended yan. So, ayan. Nakabili na ako dito guys noong 2018. Yun yung ginagamit namin sa Pilipinas. As in, ano siya, hindi mo siya pwedeng tiklop-tiklop. Diba? Dahil nga sa medyo mahal, kaya maganda rin ang quality niya. So, ayan. May mga seat, ano na dyan. Fork and spoon. Ayan. So, ayan. Tingin-tingin lang muna tayo sa ganyang mga pangkusina.
Di ba? Walang kasawa-sawa si Inday mag-window shopping. Nakukitan lang kasi ako mag-ikot-ikot. Kay nakakaburyong sa loob ng kwarto, kaya mag-ikot-ikot na lang tayo sa store. Kahit paano ay mabago ang ating nakikita. O, di ba? O. Ang dami-daming pagpipilian dyan. Kung wala ka pang mga gamit sa kusina na mga ganyan, ay punta ka na dito. At samahan mo akong mamili. Charot lang. Ayan. Kakanvas lang tayo, guys, kasi <clears throat> malay mo may makita akong as in kailangan ko talaga. O, diba? So mabibili ko. Ayan, mga ganyan, guys, oh. Yan, ang ganda niyan kasi malaki. Pero matigas yung pag ano niya, matigas. Matigas yung pag buka-buka niya.
What?
Ah, pagkipot-kipot pala. Yan talaga ang gusto ko rito kasi mayroon yan dito kaso madulas. Madulas yung pangkuha. So hindi siya makuha-kuha kaagad ba. So yan. Ikot-ikot lang tayo, guys. Ayan, walang sawang mag hawak-hawak si Inday. O, di ba? O. 1 riyal lang yan, guys. Tatlo na. Napapaisip tuloy ako, guys, kasi kapag bumili ako ng isang ganyan ay 800, tapos 6, ano, I think 900 ganyan, isa lang. So doon na tayo sa tatluhan. 1 riyal yan, oh. Tatluhan na yan. So makakamura ka, tatlong 1 riyal. Oh. Oh, di ba? Ang daming pagpipilian. Dito naman tayo sa kabila, guys. Ano yan, mga pangsipit naman yan. Mga pangbalat. Ayan. So yan, kayo na lang bahala kung anong gusto nyo dyan. Basta ako nagbibideo lang. O, di ba? Ayan o, one set na siya. Tatlo, 1 riyal.
Yan, 1 riyal. 1 riyal ata yung isa. Yan. Mostly talaga, ano, 1 riyal. Alam nyo guys, kung practical talagang isipin mo, mas mura sa Pilipinas. Kaya dito bumili ka ng ganyan, 600 ang isa, oh. Di ba? Bongga. Sa Pilipinas, ano lang yan, 10, 15, 25. Ito yung guys, ang gustong gusto ko kasi yung ano siya, pwede mong paglagyan ng mga kahit ano.
Tindahan.
Makabili ako niyan, ilagay natin sa cargo.
Pero mas makapal-kapal to isa.
Para pag-uwi ko ay mayroon na tayong lagayan ng ano, ng lola or mandasi. O, di ba? Bongga. Ang sarap nun. Ganda siya guys kasi makapal. Makapal ang pagkagawa niya. Hindi siya manipis. Hindi siya katulad ng iba na isang bagsak ay tabingi na.
Ang gawin.
Siya ay makapal. Ito yun guys na tagal-tagal ko magpili.
Ganda.
Sarap lang talaga magpili, oh, pero gustong-gusto kong bilhin.
O, diba pinggan?
Kaso nga lang guys, yan ang cute ng pinggan, oh.
Para hindi mabasag.
Pinggan yan guys, ang cute-cute niya. Wala nga lang tayong budget kaya ayun.
Magpinggan ka na lang ng ganito.
Hanggang window shopping lang muna tayo.
Tapos may ganito. Oh.
Kahit puro man siya mga ano, nakakaingganyong mag-window shopping.
Yung cute niya. Mabigat siya. Maganda.
Maglalaway ka lang kapag wala kang nabili. Tapos gustong gusto mo, tapos hindi mo mabili.
Ano?
Minsan lang kasi magkaroon na niyang ganyan dito.
9, 9, ano? 9, 9.
Sana meron pa niya sa susunod na paglabas ko. Makabili man lang ng dalawang piraso. O di ba bongga? So, meron na tayong stock.
God.
<clears throat> Kasi yan, kahit paliparin-liparin mo, hindi rin mababasag.
Dear wonder. Ah, takip pala siya.
Pero kapag plastic kasi ang binili natin, ang binili ko, mababasag siya.
Okay. Something love.
Kapag hinagis mo. <laughs>
Ito, magputo ka. 12 na siya. Puto. Cinta. Oh, ayan. Gusto mo ng puto? Ayan. May ano na siya, oh. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do.
Ang ganda. Parang ano lang. Ito yung
Magaan. Magaan. Ito ang mabigat.